May mga chismis kasing kumakalat na buntis daw ang sisteraka ni Vina Morales at itinatago lang daw ito ng aktres sa publiko habang naghihintay ng tamang panahon para ibandera ito sa madlang people. Nasa South Korea ngayon si Shaina para sa 28 Busan International Film Festival para sa pelikula niyang Essential Truth of the Lake. Very grateful nga sila for the International Film Festival and the support ng international viewers para i-allow sila to have a boy. Kasabay niyon ay hindi pinalampas ng mga netizen ang napapabalita at chismis na buntis ang aktres. Pero sinunog agad ng kapamilya actress na si Shaina Magdayao ang mga naglalabasang chika na nagdadalang tao siya ngayon. Sa pamamagitan nga ng kanyang account story, pinabulaan ni Shaina na may sanggol na sa kanyang sinapupunan. Aniya, sakaling mabuntis man siya ay hinding-hindi niya ito ililihim. Isang video nga ang in-upload ng aktres kung saan makikitang umiinom siya ng isang beer in can. Ito'y para patunayan sa kanyang mga kaibigan at social media followers na walang baby sa tummy niya. Mariin pang sinabi ng dalaga na wala naman daw siyang nakikitang masama sakaling mabuntis at magkaanak siya ngayon dahil nasa tamang edad na siya. Ang Essential Truth of the Lake naman na pelikulang ginagawa ni Shaina ay mula sa direksyon ni Love Diaz kung saan kasama rin ni Shaina si John Lloyd Cruz na nagwaging Best Actor sa Boccalino de Oro Prize. So that's all for today, mga kachika. This is your Project EU. Please like and subscribe. See you at my next chika.